Tila miniature ng isang cafe, pero uunahan ko na kayo, hindi ito pang display, kundi isang Central Processing Unit o C P U na ginagamit para mapaandar ang isang computer. Likha ito ni Sam na tubong Dagupan City.
Um, mahilig din kasi ako sa mga figurines and mga ganito convention, especially this uh, North HobbyCon uh, by Toycon P H. So maganda siyang, alam niyo, bagay, na-realize ko bagay siya sa ganitong setup.
Dalawa hanggang tatlong linggo ang inabot ni Sam para mabuo ang obrang ito.
Diniversify ko yung uh, gawa ko para ano, ma-inspire mga ibang creators na alam kong may market din sa mga ganitong style ng ano, uh, case mods.
Ang kanyang likha na imbitahang maibida sa exhibit ng isang computer brand sa Taipei, Taiwan.
I-display ko siya sa Taipei next year sa Computex. Uh, gusto siya ng brand, ng certain brand dito sa ano ko. So, yun.
Pero bago ito dalhin sa Taiwan, kanya muna itong ipinasilip sa isang exhibit sa Baguio City. Makikita rin sa naturang exhibit ang isang photo booth na tila dadalhin ka sa nakaraan. Bagamat moderno ang gamit na kamera, ang kuha naman vintage style.
So now we're in the digital world. So ang kinuha naming concept from that vintage um, photo booth is yung pagka, pagiging enclosed niya, which is very unique, and as far as I know, we are the first one here in Baguio City.
Parang pang-hobbies talaga, parang escape lang para sa work.
Bida naman sa Post Office Park ngayon sa Session Road, Baguio City, ang tinaguriang mga Igobot o Igorot na robot. Ang isa ay robot na Weaver at ang isa naman ay Postman. Binuo ito ni Clinton Aniversario mula sa mga sirang typewriter, relo, kadena at ilan pang mga metal na bagay.
Kasi nga ah, maganda tong ginawa to. Hindi na sayang yung mga recycled na materials na yan na ginawa.
Dahil sa dala nitong atraksyon, permanente na itong i-display sa naturang parke. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.